Sino pong mga organizer? Para baka may tanong po sila sa akin. Tayo sa Pasig, transparent tayo. Sino po galing Q C? Yun, okay po, okay po ha. Q C!
Q C, taas kamay, Q C!
Q C!
Q C!
Yan, mga taga Q C po sila. So, lahat ng transaction natin, bukas, pwede natin sagutin. Kahit anong tanong po, pwede natin sagutin.
Pwede mo magpa-picture?
Sige po, pwede rin po. Lord, medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan. Pero, huwag po sana na dahil sa masamang politika.
Taga saan talaga kayo? Eh, ba't kayo pumunta dito, sir?
Gusto lang namin makita si Mayor kasi sa totoo lang, sa totoo lang, sinama lang talaga kami.
Sinama lang kami.
Ah, hindi nyo alam ba't kayo nandito?
Hindi.
Hindi namin alam, wala kaming idea, promise.
Wala kaming kaalam-alam.
Basta sinabi, pupunta lang daw kami dito.
O, promise.
Tawa ako, sinama ko sila.
Sinama lang kami kapitbahay.
May nagtawag lang din. Kumbaga, ano-ano na siya.
Plus, plus lang.
Oo.
Ah, so wala talaga akong idea.
Wala, wala talaga.
Eh, ba't kayo lahat nakaputi?
Eh, yung kasi sabi nila, magputi daw kami.
Sabi, mag... Ah, ang alam, ang alam lang namin,
Basta alam namin eh, makikita, magkakasama kami taga Quezon City. Hindi alam dito kung lugar na to eh.
Hindi nyo alam itong lugar na to.
oo, gusto namin talaga yung ano, si Mayor.
Ayan. Mga taga Q C.
Ayan, kami lang kami.
Ay, talaga? Sa...
Hindi nakita ko ang pogi.
Na... <laughs> Ah, sayang.
Gusto ko makipag-picture kanina kasi. Pero alam mo ba, kuya, kahit napunta kami dito, hindi ako nang hinayang nakita ko
Hinahaya kasi kami.
Tapos nakita nyo siya.
sila.
Nako.
Hindi na makasabay? Ay, tayo
Taga saan kayo, kuya? Po?